<clears throat> Sound trip si ano si pritong manok ah.
May folding bed na sa loob.
May folding bed na sa loob, may higaan na siya doon. Hindi na siya mahirapan sa tanghali. Eh ano na eh.
Daredevil ako.
So yun, good morning, good morning, good morning po. Katatapos lang natin maglatag, katatapos lang din mag-almusal. At ito, dito muna tayo ulit sa ating gulayan na naman. Ayan, sa isda, andun, mayroon. Ay, na sound kasi. Sana hindi ko maririnig yan dito. Ayan yung isda natin. Ah. Ayan po yung mga isda natin ngayon. Ayan. Ay, yung bantay dun, nakatago. Walang customer eh. Ayan. <clears throat> Init, grabe oh. Tapos pagdating ng madaling araw, sobrang lamig. Grabe naman ang lamig. Ayan guys, at may sound, lalong lumalakas yung sound. Mamaya na lang ulit at pagpatuloy natin yung ating pagbibideo. Ayan. Yun na naman yun. <laughs> Ayan si Tintin. Ah, ligpit na muna.
Nag-usap na tayo ng ano ah.
Ligpitan. Tanghali na, matulog.
Ano na? Ano na? Nakarating na ba yung mga CCTV sa'yo kagad?
Ha?
Hindi, yung mga. Nakarating yung mga CCTV. Ay, ano ka na ba yun? Mirna!
Ligpit na tayo mga idol. At mamaya naman ulit, natulog, antok na.
Ang utang na dati, ano na? Ay, Mirna! Ano to? Dalawa.
Ay, nako.
Gusto mo malamig? Bigyan mo ako kung gusto mo to. Sa lamig ko, eh. Ano? Nakarating na ba sa'yo? Yung mga ano mo?
Ay, malalakas na yung mga yun. Sa ano lang ako magbigay sa'yo? Punta kita doon sa inyo. Kausapin ko din. Huwag mo lang pilitin. Ano ako pag Huwag mo na pansin niya. Sira, ano ka ba? Lakas ng Gago na ano na yan. Kailangan ng dalhin sa mental yan. Mawala na mga ano.
So yun guys, paki-share na lang ang aking video. Paki-share po, paki-share. At paki-subscribe na rin sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Paki-subscribe naman yung aking YouTube channel. Supportahan nyo ako sa aking video araw-araw sa pagtinda. So yun, maraming salamat guys. At God bless po sa inyo. Ingat po kayo. Ligpit muna tayo.